Mga idol, mga guys, muli na naman magpadagat tayo para manisid. Bukas kasi wala tayong time na manisid. Kasi may mga obligasyones na naman tayo na hinaharap para bukas, mga idol. So ngayong araw lang tayo manisid. Bukas, pahinga naman tayo sa panisid. Dahil may mga mahalaga tayong pupuntahan. So ngayon, dito tayo, mga guys, oh. Yan, muli na naman tayo manisid ngayon. So kahit isang tray lang makukuha natin. Yan. Kasi medyo alanganin na sa oras, mga guys. Kaya kahit isang tray na lang, pwede na siguro yan. So muli na naman tayo, medyo mahangin pero banayad lang ang alon. Ayan. Ayan, medyo banayad lang ang hangin, ang alon, mga guys. So hanggang dyan na lang ang ating pagbibideo. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching.